Hello guys, good morning Kingdoms of Saudi Arabia. Ayan, so nagbabalik naman po tayo guys. Lulubog, lilitaw, lulubog, lilitaw. So ganun po yung ating buhay. Hi po sa aking mga baguhan na viewers. Hi po sa inyong lahat, sa aking mga loyal na mga naka-subscribe. Ayan, so kumusta, kumusta po ulit? At ito naman po si Single Lady here. Ayan, so nagpapakita naman po sa inyo guys. Okay, so kumusta ulit mga kabayan ko dito sa gitna silangan? Kumusta ang ating trabaho? Of course, kumusta na din po yung ating health? So October na. Okay, so sino po yung may mga 13 month to pay dyan? Meron ba? O wala dito? Kahit regalo nga, kahit pasalamat na lang nila sa atin, wala. Okay, so mga ano yan sila dito guys. Ang ugali nila dito is, i-share ko na lang po sa inyo based sa akin na experience, yung ugali nila dito is parang ano, mahal nila yung pera, mahal nila yung tinatawag na piso. Yun, mahal nila yung piso dito kaya hindi sila basta-basta na nagpapalabas ng kanilang mga pera. So ayan, again, kumusta? Kumusta, kumusta, kumusta sa ating mga kabayan dito? Kumusta po sa inyong lahat? Ayan, so again, once again, kumusta? Ayan, wala na tayong iba pang masabi kundi kumusta at mag-iingat po tayo palagi, mga kabayan. So, itong video na pala ito mga may guys, ano lang to, sharing ko na lang po sa inyo, ano pa, pabalik-balik, kasi nga nagmamadali, kasi yung oras ko ay talagang hinahabol ko yung aking oras para naman po ay hindi tayo mapagalitan. Okay, so, ang nangyari doon po sa, ano, sa anak ni Kuya Kim Atienza. Okay, so, walang ano yun, walang, kumbaga, walang signal na yun ang kanyang gawin, kundi ginawa niya talaga sa sarili niya. Ang masaklap doon guys kasi nga umani ng million of views, umani ng napakadami na views yung kanyang mga vlogs, yung kanyang very successful na bata. Tama. Successful po siya talaga sa buhay niya. Nagsasahod na siya sa sarili niya, may sarili siyang trabaho sa social media, I mean. So napakaganda na bata, pero ang nangyari ay hanggang dun lang talaga yung kanyang buhay. Kasi nga po doon sa Tinatawag nila na nagpakamatay, pero hindi natin yan talaga matukoy pa talaga guys kung ano ang dahilan kung bakit siya nagpakamatay. Tama po ba? So tayo as mga ina, kahit ako ina din ako, lagi ko talagang sinasabi sa anak ko, sa kaisa-isa ko pang anak, lagi ko sinasabi na anak, kung may problema ka, huwag mong dibdibin, sabihin mo sa akin, negative o positive yan, tatanggapin ko. Huwag kang gagawa ng mga actions, huwag kang gagawa ng mga decisions sa sarili mo na hindi mo ipagpaalam sa akin. At saka isa pa mga my guys, sa mga ka-OFWs ko dito sa Gitnang Silangan, ang pinaka-importante po sa atin, sa ating mga anak ay ang commitment. Yung araw-araw na daily na pinapaalalahanan mo siya, ini-encourage mo siya, kumbaga yung pagmamahal mo kahit malayo ka, ipadama mo yan. Ipadama mo, tawagan mo siya palagi, i-chat mo siya palagi. Ako naka 24/7 po talaga ako guys. Kaya kung minsan wala akong time dito sa aking channel kasi nga po talaga nakafocus din po ako sa anak ko. Kasi kaisa-isa mong anak. Okay, so kailangan po talaga guys na yung guidance natin as a parent sa ating mga anak, andyan lang po yan palagi talaga. Huwag po nating iasa sa pera. Okay, kasi kapag iasa natin yung pera guys sa ating mga anak, kapag nagastos na yung pera, wala na yun. Mawawala na yun sa isip nila. So, ang isip nila is, kumbaga, panandalian lang palagi yung kanilang nasa isip. Hindi nila inisip yung kanilang mga long-term goals sa kanilang buhay kasi nga po sa murang edad pa lang nila, madadala pa yan talaga sila sa mga sulsol, kumbaga sa mga sabi-sabi, mga ganon, madadala po talaga. Tayo nga kung minsan na mga medyo, ano na, medyo mga matatanda na, nadadala pa tayo, di ba? So yan po ang ating dapat na gawin sa ating mga anak. Ngan guys, okay, kailangan po talaga na mayroon po tayong tinatawag na commitment sa ating mga anak. Kasi yan po ang pinaka-importante para sa akin guys. Yan po ang talagang pinaka-importante sa akin. Wala na akong ibang importante pa sa buhay ko kundi yung aking commitment sa aking anak, yung aking relationship sa aking anak. Lagi ko yan na pinagsasabihan na kung ano man yung mga trials sa buhay mo, ano man yung mga, kasi yung anak ko guys, ano siya, hindi siya public relationship. Kumbaga ano siya, na introvert na bata.
Noon, yung bata pa siya, lagi siya nakaka-selfie, selfie dito, selfie doon, post dito, post doon sa ano niya, sa social media niya. Pero ngayon wala na guys. Nag-iba na yung kanyang perspective sa buhay niya, iniba niya. Sabi ko, nakakaiba na tong bata. Doon ako na, ano guys, na parang natatakot ako kasi masyadong matahimik. Matahimik siya, kung may problema siya, hindi niya sinasabi. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung may problema ka kasi mama mo ako, ina mo ako, ako lang yung una mong matatakbuhan. Kung ano man yung negative o positive na maririnig mo sa iba, sabi ko, i-share mo sa akin para mabigyan kita ng comfort. Sabi ko sa kanya. Kasi yung pagko-comfort natin guys, as a parent, as a mother, yan po ang importante sa ating mga anak. Okay? At saka syempre naman po guys, hikayatin natin yung ating mga anak na magsimba, na maging active sa church, hindi lang sa school. Kasi yung church guys, malaking malaki po yan ang maitulong po sa ating mga anak. Why? Kasi yung pag-aaral guys, para doon yan sa future nila, para sa kanilang kinabukasan. Pero ang sa pagdalo palagi sa church, ang palaging active mo sa church guys, yan po ang magbibigay daan, linaw sa sarili mo. Okay po. So, mga parents ha, mga mama, mga single dad dyan, shout out po sa inyo. Sana walang ma-offend sa atin dito kasi nga po, sa nakikita ko sa mga videos ngayon, parang sinisisi nila si Kuya Kim. Sa isip-isip ko lang, hindi naman siguro si Kuya Kim yung ating masisi dito, kundi talaga ang panahon talaga. Kasi mga bata ngayon tuso na. Why? Tuso na eh. Tuso nang pumatay, tuso nang magnakaw, tuso na magsinungaling, tuso na sa lahat na bagay. Yun ang mga bagong henerasyon ngayon guys. Hindi kagaya noon. May nababalitaan ba tayo noon na nagpakamatay at the very young age? Wala, di ba? Wala. So ngayon lang, ang dami. Bakit? Dahil na po sa social media. And I'm so very thankful po talaga sa anak ko guys kasi yung anak ko, nag-iba na yung perspective niya. Like I said earlier na nag-iba na po yung perspective niya. Lagi kong inaano yung ano natin, camera kasi malayo ako eh, para makita naman dun sa ano. So back to topic tayo guys. Yung anak ko kasi guys, nag-iba yung perspective niya sa sarili niya. Sobrang thankful ko talaga kasi nakafocus din siya sa kanyang pag-aaral, nakafocus siya sa kanyang pag-i-study, nakafocus siya sa mga subjects niya, sa mga projects niya, sa loob ng pamamahay, nakafocus po siya dyan kung ano-ano man yung mga ginagawa niya. Sabi ko sa kanya, anak, kasi may wifi tayo. Sabi ko, sayang naman yung wifi, gawin mong ano, mag-business ka.
Kung gusto mo mag-TikTok, kasi mahilig yun guys sa paganda. Mahilig yun sa mga makeups. Grabe, sobra mahilig yun. Sabi ko, i-post mo yan. Mag-edit ka ng kahit mga 5 minutes, 5 seconds or 5 mga 3 minutes, something like that. Sabi ko, mag-edit ka tapos i-post mo sa TikTok, tutulungan kita. Sabi ko ng ganun sa kanya. Ayaw niya talaga guys. Sabi niya, ayaw ko ma. Sabi ko, mag-vlog ka na lang sa YouTube para ano, para may mahintay ka sa sarili mo. Sabi niya, ayaw ko ma. Gusto ko mag-focus ako sa pag-aaral ko. So, pasalamat na din po ako mga my guys kasi yung perspective niya nga iniba niya. Ibang-iba siya ngayon. Pero yung pagkakaiba niya ngayon guys, may takot din ako kasi sobrang tahimik. Tahimik yan. Sobrang tahimik talaga guys. Hindi siya kagaya sa iba na daldal dito, daldal doon, nagagalit dito, nagagalit doon. Hindi guys. Hindi siya ganun. Kumbaga, kinikimkim niya, hindi naman sa ano, hindi naman sa kinikimkim niya. Kumbaga, parang ano, parang ang nakita ko sa anak ko is I don't care kung ano yung nasa surroundings niya. Wala siyang pakialam doon sa mga nag-viral, wala siyang pakialam doon sa mga ano ng mga kasamahan niya, wala siyang pakialam. Yung ano niya guys, yung kanyang pinapakialaman is yung sarili niya. Kung paano niya ipag-grow, paano niya na iano yung sarili niya, ibago na magiging na mag-improve siya sa sarili niya. Yun po siya guys, yun ang kanyang laging ginagawa sa sarili niya. So kapag tuwing nagtatawag, tinatawagan ko siya, sabi ko sa kanya, anak, may problema ba? Ganito, ganyan. Lagi ko yan kinukulit eh, kasi gusto ko lang malaman na kung may problema ba siya or wala. Kasi nga guys, at the age of 16 years old, meron na yan. Meron ng mga puppy love, mga pag-ibig-pag-ibig, may mga awayan. So lagi ko rin yan tinatanong guys kung sino-sino yung kanyang mga kasama, sino-sino yung kanyang mga friends, sino-sino yung kanyang daily na kasakasama. Kasi nga po guys, palayo lang no, kung anong mangyari, so may mapagtanungan ka agad. Okay, so yun po ang lagi kong ano sa anak ko, lagi kong binabantayan. Kahit nasa malayo ako guys, yung suporta ko sa anak ko andoon pa rin. Yung pagmamahal ko sa anak ko, hindi yan mawawala. Kumbaga yung moral support ko ay andoon, yung loyalty ko ay andoon. So guys, tayo na mga ina, kapag mabalitaan natin na may mga ganyan na mga bata na nagpakamatay, parang apektado din tayo, di ba? Kasi may mga anak din tayo. So, hoping guys na itong ano na to, itong video na to ay makatulong din po sa inyo. Ayan, so kailangan din po natin na i-monitor yung ating mga anak sa pamamagitan ng pagtawag or pag-chat.
Bigyan nyo sila ng time kasi ako dito guys, focus talaga ako. Sobrang nakafocus ako kaya wala ako dito palagi. Mahirap po talaga yung buhay ko bilang isang OFW. So, hope na maintindihan nyo ako guys, itong aking video. Parang nagkaiba-iba na, okay? So, hinahabol ko yung oras ko kasi oras ko naman po sa pagtrabaho. Ayan, so kung bago ka pa lamang po dito, please subscribe to my channel. Like and comment naman po guys para makita ko po kung saan kayo nanonood. Single Lady always saying here, keep up the good work guys and God bless everyone.